Nagising si Tim na masakit ang kanyang ulo mula sa naparaming pag-inom ng nagdaang gabi. Blackout siya at pasulpot-sulpot lang ang paglitaw sa kanyang alaala ng nagdaang magdamag. Nagtaka siya. Bakit naririto siya sa kwartong kinagisnan at walang saplot na nakahiga sa malambot na kama? Pinakiramdaman niya ang sarili. May malagkit pa na bagay na natuyo sa kanyang kasilanan. Nagsasalit-salitan sa kanyang isip ang alaala ng nagdaang gabi. Make love to me, Lane. I need you, Han. I miss you so much. Malabo ang eksenang iyon sa utak niya. Pero dama niya yung dialogue ng lalaki sa kanyang balintataw. Isinapo niya ang kanyang ulo sa dalawang palad at naramdaman niya ang pangungulila sa kanyang silin, sa kanyang lihim na may bahay. Nagulat pa si Tim nang sumungaw sa pinto ang magandang mukha ni Lia. Gising ka na pala, sabi nito na ang tingin ay sinadyang humaplos sa kanyang harapan na natatabingan ng manipis na kumot. Pinagod mo ako kagabi, mahal. Eh dinugtong nito na parang ipinagmamalaki ang nangyari ng nagdaang magdamag. Nakadama ng panlulumo ang batang profesor. Ano ang nagawa niya sa nagdaang magdamag sa kanyang kalasingan? Komplikasyon ang nasuongan niya. Bangon ka na. May bisan ka dyan sa shower room. Inginuso ng dalaga ang nasa di kalayuang banyo. Nakahanda na ang almusal. Gusto ka makasalo ng daddy. Nakatalikod na si Lia. Parang hindi pa ganap na malinaw kay Tim ang naganap at magaganap. Ang sumisisid sa kanyang pandama ay si Lynn. Ang katotohanan hanggang sa mga oras na iyon ay wala pang malinaw na lead kung nasaan ito at ano ang nangyari dito. At hito siya sa isang komplikasyong hindi niya gusto pero ginawa niya. Lumipas ang 6 na buwan, malaki na ang tiyan ni Lynn. Nasa Switzerland sila sa kanyang asawa na si Arnolfo Alcantara. Nagtataka siya sa sarili. Bakit parang hindi siya masaya nang ikinasal sila?
Ingrande ang kasalan na naganap sa bayan ni Arnolfo Alcantara. Halos nandoon ang mga makapangyarihang politiko sa bansa. Meron ding mga foreign dignitaries na mga dumalo. Pero bakit parang duda si Lynn sa kwento ni Arnie na fiancé siya nito? Ang sabi nito, siya ay ulilang lubos na pinagtapos ng kanyang amang dating senador sa pagkadoktor. At nabiyag si Arnie ng kagandahan ni Lynn. At kasalukuyan nilang binabagtas ang daan patungong airport nang maganap ang sakuna na nagpawala sa kanyang alaala. At bakit parang hindi rin masaya ang asawa niya sa kanyang pagbubuntis? At bakit nakadarama sila ng di maipaliwanag na takot sa tuwing tatangkain ni Arnie na sipingan siya? Maraming bakit at maraming sari-saring katanungan ang gumugulo sa kanyang isip. Marami siyang panaginip na bumabalisa sa kanya. Madalas kumikirot ang kanyang ulo at pumapasok sa kanyang imahinasyon ang larawan ng isang lalaking kagalang-galang. At bakit masaya siya pag sumasagi ito sa kanyang gunita? Sino ang lalaking ito? Natatakot siya kay Arnolfo Alcantara, pero ipinapakita naman nito ang sobrang pagmamahal sa kanya. Pagmamahal na parang sumasakal kay Lynn. Nangako ito na pagkapanganak niya, babalik sila sa Pilipinas. Galing si Arnie sa isang klinika kung saan ang doktor doon ay kinikilalang dalubhasa sa larangan ng rehabilitasyon para sa mga katulad niyang nagkaroon ng spinal cord injury. Hindi niya matanggap na ang pagiging inutil ng alaga niya ang maging kabayaran ng ginawa niyang pagdukot kay Lane. At ang higit na masakit, naunahan na pala siya ng Professor Artemio Domingo na yon. At ang kanyang plano na mapaibig ang babaeng bumiyag sa kanyang puso ay madali na sanang magkakaroon ng kaganapan. Nagka-amnesia ang doktora. Sa pagkalimot ito sa kanyang nakaraan, malaki ang tsansa na mabaling sa kanya kay Arnie ang kalooban ni Lynn at mapaibig niya ito. Sana. Pero kasalukuyang nagdadalang tao ito. Paano kung yung bata ang magbalik sa alaala nito kung sino talaga siya? Nagulat pa si Arnie sa kanyang pagmumuni-muni nang biglang sumibad ang dala-dala niyang sasakyan. Natapakan niya pala ang silinyador habang iniisip niya ang kanyang sitwasyon.
Bigla niyang tinapakan ang preno ng sasakyan at kumamot ito sa aspaltadong daan. Itinabi niya ang kanyang sasakyan at napabuntong hininga. Lumabas siya sa kotse. Malamig ang nagyayelong kapaligiran. Parang umuusok ang kanyang bibig. At higit na maginaw ang kanyang nararamdaman. Sa bawat gabi na katabi niya si Lynn, pakiramdam ni Arnie ay tinutorture siya. Ang alindog ni Lynn ay parang masarap na putahing nakain sa kanyang harapan. Subalit inalisan naman siya ng panlasa. Anong kaparusahan pa ang hihigit sa gabi-gabing pagtatangka niya na sipingan ang magandang doktora para lamang manlumo sa malagulay na alaga niya. Sinipa niya ng sinipa ang gulong ng kanyang sasakyan hanggang sa naramdaman ni Arnie ang kirot sa kanyang paa. Gusto niyang sumigaw. Walang tinig na lumabas sa kanyang bibig. Kasalanan ba ang magmahal? Kasalanan ba ang umibig? Pumasok siyang muli sa kanyang sasakyan. Umandar ang heater nito. Sumubsob siya sa manibela. At hinayaan niyang malayang tumulo ang kanyang mga luha. Anong iniisip ng gwapo kong mister? Tanong ni Leah. Nasa beranda sila sa isang suit sa sikat na Carlton Hotel sa St. Moritz, Switzerland. Regalo ito ng kanyang amang gobernador sa honeymoon nila na ngayon ay legal na na mister niya na si Professor Artemio Domingo. Maginaw ang hanging nagmumula sa labas. Parang kay gandang pagmasdan ang malabulak na snow na pumupuno sa bawat dahon ng mga puno at halaman sa paligid. Yumakap siya sa likod ng asawa. Hinahanap-hanap niya ang init ng katawan nito. Hindi alam ni Leah na iba ang inisip ni Tim ng sandaling iyon. Bakit sa isang tagong bahagi ng kanyang puso ay parang may nagbubulong sa kanya na nasa malapit lang ang babae na kanyang pinangungulilahan? Dahilan ba sa magkarugtong ang kanilang puso at isipan ng babaeng una niyang pinakasalan at tanging inibig? Hindi niya alam na si Lynn ay naririto rin sa bahaging ito ng daigdig at nasa isang kulungang walang rihas. Subalit higit pa doon ang pagkatanikala nito. Humarap si Tim sa asawa. Honeymoon nila ito. Tungkulin niyang ibigay dito ang kanyang obligasyon. Niyakap niya si Leah. Subalit sa ubod ng puso niya, Mas higit siyang magiging maligaya kung ang kayakap niya ngayon ay si Lynn. Ang kawawa niyang lihim na kabiyak na hindi niya lubos na matanto ang dahilan ng biglang paglaho nito. Ayaw niyang isipin na wala na ito. Kailangan niyang magkunwari para naisin pa niyang dugtungan ng kanyang buhay. Kailangan pa niyang paghandaan ng muling pagdating ni Lynn. Umakbay si Leah sa asawa. Mahal, kargahin mo naman ako. Papasok sa loob. Lambing ni Lynn kay Tim. At nangunyapit siya sa matipunong bisig ng profesor. Pinangkahan siya nito. Lumambitin si Leah sa liig ng asawa. Maligayang maligaya si Leah sa katuparan ng minimithi niya. Hindi niya alam, umayon lang sa kanya ang pagkakataon. Subalit ang nakatakda ay nakatakda. Ang tamis ng mga sandali na nararamdaman niya sa pag-angkin ng pag-ibig na hindi para sa kanya ay nakatakdang magdulot sa kanya ng ibayong pait. Subalit sa mga sandaling iyon, naroroon sila sa kanilang pulot gata. Naroroon sila para pagsaluhan ang init at tamis na dulot ng pag-ibig. Kahit pa si Leah lamang ang umiibig. Si Tim ay nakatanikala sa pag-ibig ni Lynn. Subalit hindi maiibsan ng katotohanan iyon ang lagablab ng apoy na pagnanasa sa pagitan ng dalawang nilalang na naroon sa paraisong parisukat. Mainit ang isinasaboy ng init ng fireplace sa suot na kanilang tinutuluyan. Sapat para talunin ang ginaw na dulot ng nagiyilong kapaligiran. Subalit higit ang init ng maalab na pagniniig ni Tim at Leah. Kapwa na sila walang saplot. Nakapaibabaw si Leah sa batang profesor. Matapos ang hindi matatawarang sarap na naganap sa kanilang dalawa, ay dumapa siya sa ibabaw ng katalik. Hinalikan niya ng hinalikan ng labi ni Tim. Nakapikit ito habang rumaragasa ang daloy ng kanyang organismo. Ang nasa isipan niya ay ang pagtatalik na naganap sa kanila ng kanyang may bahay na si Lynn sa hotel sa Legazpi City kung saan tanaw nila ang Bulkang Mayon. Mahal, gusto mo akong samahan sa isang charity event sa Hospicio di San Jose? Tanong ni Leah kay Tim. Isang araw iyon ng Marso, malapit na ang Semana Santa. Nakabalik na sila mula sa isang buwan na pagpupulot gata sa Switzerland. Nag-email na si Tim sa University Hospital na nauna nang nag-offer ng fellowship sa kanya. Gusto niyang tanggapin na ang offer at tinanong niya kung open pa ito. Hindi niya sinabi kay Leah na gusto niyang lumayo. Gusto niyang makalimot.
Saan ba ang hospisyo? Tanong niya kay Lia. Nagtayo ng foundation ang ama nito na tatakbong muli bilang congressman at batid ni Tim na nag-aambisyon ang biyenan niya na maging senador. Diyan lang sa may Ayala Bridge sa gitna ng Ilog Pasig. Tugon nito. May medical mission kami doon. Sabi pa uli ni Lia. Nakabukas ang laptop ni Tim sa sandaling iyon. Tinipa niya ang search button ng Google at tiningnan niya ang sinasabi ng Wikipedia ukol dito. Nangiti si Tim sa nabasa. An iyot in the middle of Pasig River. Ewan niya kung bakit may nabuong ibang connotation yung description ng hospisyo. Iyot. Tiningnan niya sa online dictionary ang meaning ng iyot. A traffic island, a mass of land surrounded by water, but much smaller than a continent. Iyot. Naisip niya at napapailing siya. Hindi niya iniisip na magkakaroon ng mahalagang bahagi ang iyot na iyon sa kanyang takdang tadhana.